Guys, isang mapagpalang araw na naman sa ating lahat. Ngayon, may share lang akong kwento sa inyo about dun sa mga nangyari dito ng isang araw. Kasi nga, sa company namin, madami kami. So ngayon, ang ginawa ngayon ng broker is dalawang dormitory kami ngayon. Ngayon dito sa isang dormitory. So ngayon, kung bago tayo magsimula lahat, muna sa lahat, gusto kong ipaalala muna sa ating mga viewers na kung nanonood ka nito mag-isa, huwag mong susubukan muna manood ng mag-isa. Kailangan may kasama ka. Credited pala to sa ano. I mean, bawal kang manood ng mag-isa. Kailangan mas masaya pag marami. Kasi diyan mo ma-experience yung kung gaano kasaya itong video na itong ginagawa natin. So ngayon ito is patungkol pa rin sa ating mga OFW. Paano kalakaran pa rin dito sa Taiwan. Ngayon, isang araw, dahil nga sa sobrang dami namin, sa company namin, ano to, family business. So ngayon sa company namin is nasa 30 kaming Pinoy. So ngayon dito sa isang dorm, puro Pilipino nandito. So ngayon ang mga nasa ano kami, nasa 18 siguro kami dito. Tapos yung iba, siyempre sa kabila. So ngayon sa kabilang dorm, halo-halo sila doon. Ngayon ito is kababalagan talaga. Siyempre hindi naman natin maiwasan dahil pagdating natin dito, ang importante sa atin is may trabaho tayo, may matutulugan. So ngayon, komportable tayo. Ngayon, hindi natin alam kung yung tinitirhan ba natin is hindi natin ma-check kung ano yung mga dating mga nakatira dyan, kung anong nangyari dyan sa dorm na yan, kung may mga kababalagang bang nangyari, o may mga hindi natin alam yung history, background history ng dormitory ng tinutuluyan. Ngayon, yung isang katrabaho namin doon sa kabilang dorm, nag-chat siya sa amin ngayon. Sabi niya, "Kuya, may nagmumulto." Sabi niya gano'n sa amin. Tapos ngayon, may nagmumulto daw sa kabilang dorm. Kasi sila, mga baguhan sila. Kasi yung mga bago, pag mga bagong dating, doon namin nilalagay yun sa kabila. Kasi yung mga, siyempre, wala nang bakante rito, overcrowded na kami dito. So ngayon, ang ginawa is, dinala sila sa kabilang dorm.
Ngayon, pagkatapos nun, nung nag-chat siya, sabi niya, kaya parang may kakaiba dito sa dorm. Sabi ko, bakit? Ano bang meron dyan? Para daw may nagmumulto sa CR. Ayan, ito nga, inano ko. Paano nagmumulto? Sabi niya gano'n. Ngayon, may sinend siya sa akin na ano. Akala daw niya, eh, siyempre, hindi naman natin alam eh, di ba? Ngayon, papakita ko sa inyo yung video. Kung anong klaseng video yun. So, bago ang lahat, ganito nga nangyari, no, na nag-chat siya na may ano, siyempre, di naman natin, di ko rin alam. Kasi bagong dorm lang yun. Kasi lumipat sila. Yung sobrang dami kasing ano na, mga foreign worker yung broker namin. So ngayon, naghanap sila ng medyo malaki-laki. So ngayon, bago talaga yun. Siguro mga wala pang isang taon, wala pang isang taon. Ayan, di, sabi niya, may nagmumulto nga daw. Tapos di ngayon, nag-ano kami, bakit, paano bang ano? Baga, takot kami ba? Kasi siyempre, hindi rin namin alam doon na ganun palang, may mga ganun pala na ano, kababalaghan. So ngayon, dito sa video na to, kailangan, pag once na pinanood mo to, is, siyempre, di, ganito talaga ang sistema rito sa Taiwan. O, mararanasan mo talaga yan. Minsan mararanasan mo yan. Minsan hindi. So, lalo na pag ano, pag mga rush hour, eh, siyempre, di mo naman mapapansin. Kumbaga, di mo lang papansinin ba? So, ngayon, ito na. Pagdating nung time na yon, ngayon ito. Wait lang, kuha lang tayo ng tubig. Kasi magbubuhat tayo. Buhat muna tayo. Eh, ayan, ano nangyari, mga boss. Kumbaga, siyempre, hindi ko rin alam kung paano ano doon, kung paano ang gagawin. Sabi ko, videoan nyo. Videoan nyo kung paano ano, kung kaya nyo i-video yun. Sabi ko, kung kaya nyo i-video, video yun, tapos send nyo sa akin para magawa natin ng ano, magawa natin ng resolba. Yan, nag-send sila ng video. Ngayon, abangan nyo na lang dito. Ha. Ngayon, gusto kong papanood sa inyo yung video. Pero kailangan marami kayo. Ha? Okay, ayan na ang video.
Ito po, mga katropa. Sisilipin po tayo dito. May multo daw po dito na nagpaparamdam sa CR namin. Nung nakaraang gabi pa po ito eh. Tingnan po natin. Panoorin po natin. Wow! May tae! May tae! Wala tao.
Naisin na yung video. Tapos sila panoorin. Doon ko napagtanto na kaya pala siya multo. Kasi naglalabasan yung tae kahit walang tao.
Gago!
<laughs> Yung pala yung ano nun. Kaya syempre, sa sobrang dami naman ng empleyado, eh, syempre hindi naman maiwasan talaga yan. Talagang magbabara. Kasi sa sobrang gumagamit ng CR. Eh syempre nasa third floor yung, nasa first floor sila. May first, second na toilet. So ngayon, pag nagpupup sila doon sa taas, napuno siguro yung septic tank, doon lumalabas. Ngayon, nagulat na yung mga tropa natin kasi kada pasok daw nila, may tae kahit walang tao. <laughs> Ayun, yun yung istorya nun. Kaya mag-iingat tayo lahat dito sa ano, lalo sa mga malalayo ah. Makakasama, mararanasan niya pag nandito kayo. Kasi hindi tayo nasa iisang ano, hindi tayo solo sa isang ano, marami tayo. Ayan, aware lang yan, aware. Okay, thank you mga boss. Ingat kayo dyan.